Mukhang iniiwasan talaga ako ni Lilet. Lahat ng mga text ko, hindi siya nagre-reply. Yung mga tawag ko, hindi niya sinasagot.
What do you expect? Eh di ba ayaw na nga niya magkaroon ng ugnayan sa'yo?
Nung sinabi sa akin ni Lilet na hindi niya na ako ituturing ama niya, nangako ako sa sarili ko na hindi ko na siya guguluhin. But because of this case, I have to reach out to her. Gusto ko ng assurance na hindi siya ang makakaharap ko sa korte.
Natithreaten ka ba kay Lilet? Hindi ka ba confident na malakas ang kaso natin laban sa kliyente niya?
It's not that, Evan. Mas lalong gugulo lang pamilya namin. Lalo pag nag-start yung hearing. Imagine for a minute, nalaman ng mga tao na magkapatid si Trixie at si Lilet. Baka hindi nila paniwalaan si Trixie. Dahil iisipin ng tao kung sarili niya kapatid, hindi naniniwala sa kanya.
So what do you plan to accomplish by reaching out to Lilet? Do you think you can convince her to switch sides? Sa tingin mo ba, kaya niyang isantabi muna yung mga issues niyo in the past at pumayag siyang maging abogado ni Trixie?
Ino, nasabihan ka na ba ni Attorney Patrick?
Na ano? Na nagsampa na ng case si Trixie sa prosecutor's office? That girl! Pinapaabot niya talaga rito yung revenge niya sa akin. Ate Lilet, ano nang gagawin natin?
Hihingi tayo ng copy ng formal complaint niya. Doon natin makikita yung statement niya, sworn statement ng mga witness, medico-legal, at yung mga sumusuporta sa claim niya.
Ano nang gagawin ko? Ano nang gagawin natin?
Mag-file ng counter affidavit ang side mo para mag-explain at ipaliwanag sa piskal na walang probable cause para kasuhan ka. Nasabi mo naman na sa amin lahat ng totoo, di ba? Kung ganun, wala na kayong poproblemahin ni Attorney Patrick at ni CRD. Aaralin nila yan.
Ha? Pagbalik na ng Mami and Daddy, hindi mo na ako tutulungan sa kaso.
Ino, temporary lang naman kasi yung pag-assist ko kay Attorney Patrick eh. Magiging komplikado kung kasali pa ako sa legal team mo.
Mommy! Dad!
I'm so sorry na wala kami when all these things transpired. Poor son, how are you holding up? Worried na worried ako sa'yo.
Ayos lang naman po ako, ma'am. Buti na lang tinutulungan ako ni Attorney Lilet habang wala kayo. Dad, I'm so sorry I got caught up in this crazy mess.
This is what you do after we believe in you. Pinag-aral ka namin, Ino. We provided for everything for you. Lahat ng luho mo, binigay naman, di ba? Tapos ito ang isusukli mo sa amin?
Constantino.
Dad, let me explain naman.
Well, you better explain everything to me. Because I want to hear everything. Umamin ka sa akin. Totoo bang ginawa mo yun? May kasalanan ka ba?